Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit niyong gawan ng mga controversial na issue ang mga Duterte at gawa ng di umano'y mga samot-saring kasinungalingan, lalong-lalo na si Vice President Sara Duterte at pilit niyong pagtakpan ng nasa likod ng panggigipit sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa di umano'y sapilitang pag-aresto para dalhin sa The Hague, Netherlands at isuko sa dayuhang hukuman na kasalukuyan ngayong nasa ICC Detention Center, ay sadyang hindi nyo talaga mapipigilan na lalabas at lalabas talaga ang buong katotohanan. Matapos ang pananahimik ng President Pro Tempore of the Senate of the Philippines na si Senator Jinggoy Estrada ay hindi na nakapagpigil at walang pagdadalawang isip at binasag na ang katahimikan at nagsalita na at tinatahasang sinampal nito ang katotohanan ang kasalukuyang pamahalaan ngayon na pinamumunuan ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. at tila pinalamon ng kahihiyan at katotohanan ng bagong promoted PNP chief na si General Nicolas Torre III. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, matapos ang di mo hindi maipaliwanag na pag-promote ng kasalukuyang gobyerno ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. ang isa sa di umano'y nangunguna sa panggigipit sa mga Duterte, lalong-lalo na kay Vice President Sara Duterte at ang sapilitang pag-aresto sa dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte para dalhin sa The Hague, Netherlands at para mahatulan sa dayuhang hukuman. President Pro Tempore ng Senado na si Senator Jinggoy Estrada matapang na naglabas ng mga maanghang na pahayag na tila sumampal ng kahihiyan at katotohanan sa newly promoted PNP chief na ngayon ipinalit kay General Marbil na si General Nicolas Torre III. Ayon pa sa official report na inilabas ng Balitang National sa kanilang official website, Senator Jinggoy D. Bet si Torre bilang susunod na PNP chief, nagpaka-aroganteng chief. Hindi sang-ayon si Senator Jinggoy Estrada sa pagpili kay Criminal Investigation and Detection Group or CIDG Chief Nicolas Torre III bilang susunod na hepe ng Philippine National Police or PNP. Sa isang radio interview nitong Sabado, Mayo 31, 2025, diretsa niyang sinabing arogante raw si Torre. "For me, kung ako ang tatanungin, that's not good choice. Ngayon lang tayo magkakaroon ng napaka-aroganteng Chief PNP," ani Estrada. Nang tanungin naman kung ano ang kanyang expectation sa magiging liderato ni Torre sa kapulisan, sagot ni Estrada, "I do not know, that remains to be seen. If he will continue his arrogant ways in governing the police force, I don't know what will happen." Matatandaan noong Mayo 29 nang kumpirmahin ni Executive Secretary Lucas Bersamin na si Torre ang susunod na PNP chief matapos ang nakatakdang pagreretiro ni General Rommel Marbil. End quote.
Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad na samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ang kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, Sir Jinggoy Estrada, okay ka, huwag kang papayag na maging chief ng PNP si Torre. Magkakagulo ang bansa natin kaya salamat sa ginawa mo. Mahal ka namin lalo na ang tatay. Mahal namin yon para sa masang Pilipino. Salamat. Kailangan na talagang lumaya si Bongbong Marcos sa Malacanang. Hindi na alam ang tama at mali. Dapat ang na-promote para sa matataas na pwesto ay ang mga matitinong nagsisilbi sa bayan, hindi yung nagsisilbi sa isang tao lamang. Actually, kahit sa mga nakaraang mga chief PNP, nasa prerogative yan ng Pangulo upon the recommendation ng SILG. Pero ang tanong dito, wala ba itong kinalaman sa pag-aresto kay Pangulong Rodrigo Roa Duterte? Paano ang validation ginawa, base ba sa kanyang mga performance sa mga posisyon na hawak niya o dahil malapit lang siya sa Pangulo? Wala bang ibang contender kasi walang pangalang lumabas ng mga pangalan ng mga general, tila ata lutong-lutong manakaw na nangyayari? Bakit ganyan ang government natin ngayon? Yung nagpapakulong ng ating magaling na presidente sa Pilipinas tapos siya pa ang napromote sa bansa? Anong klaseng utak yung gobyerno ngayon? Wala na bang matino ng Pilipino? Bakit ata natin magkaisa lahat para baguhin ang lahat na Pilipino? Magkaisa po tayo. Mag-isip na po tayo mga Pilipino, huwag puro daldal. Walang makakapantay sa leadership ng mga naging chief of police sa administrasyon ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. They were appointed by Pangulong Rodrigo Roa Duterte because of their integrity, capacity, and always on the right path. Karapat dapat na makulong yan at tanggalan ng lisensya, makabalik ang nangyayaring lalo pang itaas ang posisyon. Bongbong Marcos, mag-resign ka na, uy, wala ka nang nagawang tama, isinusuka ka na kayo ng taong bayan at panawagan ng lahat na mag-resign ka na. End quote.
Nakakatawa tong si Janelle. Talagang dismayado siya eh, no? Sabi niya, isa yan sa mga senyales na sa tingin ko may nangyayari. Sa tingin ko, mayroon ng ganyang usapan na kinoconsider na nila yan to kill the impeachment trial. Ang nai-imagine ko na, na come June 11, sasabihin na naman nila, okay, hindi na po pwede, let's put it to a vote. Hindi tayo makakasigurado na majority of them will say, okay, let's proceed. <laughs> Sabi ni Attorney De Lima. Bakit? Takot ka? Takot ka, Janelle, na walang impeachment na mangyayari? Sayang! Pagkakataon mo na sana. Kasi di ba kasali ka sa defense team ko no, ng House? Pero mga Lods, kahit matuloy ang impeachment, ramdam ko si VP Inday Sara ay ready ready na. At ikaw, ikaw Jonel ka ha, ikaw, hindi ka magtatagumpay. Ha? Lagi mong tandaan ang mga taong immoral At nanira ng may pamilya, hindi yan pinagpapala ng Panginoong Diyos. Kaya di ba nagkakanda leche-leche ang buhay mo? Kasi ikaw naman ang number one na immoral at madumi. Padisente-disente pa kayo. Mga Lods, parang dismayado si Jonel. Kasi bakit daw postpone ng postpone? Extend ng extend ang impeachment. Panoorin natin.
Yung impeachment na pwede pang makastall dyan sa impeachment trial na ipuput pa on the table for voting. For votation.
Voting.
So nandyan pa rin yung agam-agam ko, nandyan pa rin yung apprehension ko na kung tutuloy talaga yung impeachment trial.
Talaga?
Hindi siya na-violate po ni SP Escudero yung konstitusyon sa pag-delay po and not proceeding with the impeachment trial forthwith? Hindi po nag-violate siya?
Yes, that's always been my position. That is clearly violative of what the Constitution says. Forthwith is forthwith.
Wow.
Tsaka ilang beses na yan nadidelay, ilang beses na yan napopostpone. Hindi pwedeng nagtuturuan yung House of Representatives and the Senate. Kasi I think meron din sinabi si Senate President about that. In the first place daw, late din yung pag-transmit. Correct me if I'm wrong. So nagtuturuan na
Atat na atat si Jonel. <laughs> Exciting to, mga Lods. Sige, Jonel, magbanggaan kayo ng Senate President. Sige, no? Kasi si VP Inday Sara, wala namang problema kung matuloy ang impeachment. Di ba? Gusto nga niya ng trial. Pero si Chiz Escudero kasi problema niyo, Jonel. Kasi si Chiz Escudero parang may ambisyon pa. <laughs> Di ba? Si Chiz Escudero kasi parang, di ba? Testing water siya ngayon. Hindi kasi pwedeng padalos-dalos, Jonel, kasi malapit na ang 2028, Jonel. <laughs> Kaya exciting to, mga Lods. Ako, sa totoo lang mga Lods, matuloy man ang impeachment or hindi, it's still a win kay VP Inday Sara. Ang madidehado dito, yan, sila De Lima. Matuloy man o hindi, dehado pa rin sila. Sa mga hindi naintindihan yung bloodbath na ibig sabihin ni VP Inday Sara, panoorin natin.
To clarify, I think many misunderstood The word bloodbath, and many didn't want to understand, refused to understand what it meant.
Tama. Tama.
We have always said that the impeachment is a political persecution.
Tama.
It is the administration going after me after I resigned from the cabinet. And if it's a persecution, it's some sort of crucifixion against me.
Tama.
Diba? And so when there's a crucifixion, there's blood.
Tama.
So it's a bloodbath, my bloodbath. So I'm just sad that many people refuse to understand the context wherein I give statements.
Ang problema kasi sa iba, no, literal mag-isip. Huwag niyo naman kasing literal eh. Hindi naman porket sinabing bloodbath ay dadanak ng dugo. Aanga-anga din eh. <laughs> Diba? Masyado kasi kayong literal. Diba? Lalo na si De Lima. Diba? Ay, Diyos ko. Abogada ka, De Lima. Ni hindi mo man lang ma-gets-gets yung gustong ipahiwatig ni VP Inday Sara. Bloodbath, para sa akin, labasan na. Diba?
Todo na. Labasan ng ebidensya, labasan ng katotohanan. Kumbaga, digmaan din siya between VP Inday kasi di ba gigisahin siya. Kaya bloodbath na. Basahin natin itong statement ni Ping Lacson about doon sa impeachment ni VP Inday Sara. Sabi ni Ping Lacson, pag sinabi ng 13 senators, walang jurisdiction, tapusin na natin ito. I-grant natin ang motion to dismiss, tapos ang kaso. Hindi kailangan ang 16 votes unless it's for conviction. Senate Panfilo Lacson regarding sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. <laughs> Agoy, agoy, agoy. <laughs> What's your thoughts, mga Lods? Ano ang masasabi nyo? Mukhang alanganin ang impeachment. Mukhang maraming mga circumstances along the way. Kasi nga, yon papasok na ang 20th Congress, no, which is yung impeachment ay final sa 19th Congress. So, depende kung anong desisyon ng 20th Congress. At pangalawa, no, is magsusona na pala ang Pangulo. So, of course, may mga priorities pa yan na kailangan nilang unahin. <laughs> Sayang, no? Sayang ang bloodbath. <laughs> Diba? Pero, nako mga Lods, pag hindi matuloy ang impeachment, maraming mag-iiyakan nito. Pag hindi matuloy ang impeachment, maraming mga dilawan, pinklawan, loyalistang mag-iiyakan.
Bigyan natin ng reaction opinion itong post ni Kipi Chu. Sabi niya, "I think I want to give Chiz," Escudero ba? Her, bakit her? <laughs> His favorite food as a gift just to say thank you that Leila de Lima is so mad at her. Her na naman, him. Okay, ito, mayroong post ng balita. Sabi dito, Congresswoman-elect Leila de Lima is disappointed with the statements made by Senator Escudero. Ito yung statement ni de Lima. Akala ko, aalisin na niya yung mga agam-agam tungkol dyan sa impeachment. Magkakaroon pa ba ng trial o hindi? <laughs> Okay, tingnan natin ito kana. Balita ito ng Manila Bulletin. Tingnan natin. Parang hindi na magkakaroon eh. Tatanong, ano sa tingin nyo? May trial pa ba o wala na? Okay. De Lima, dismayado sa tindig ni SP Chiz sa impeachment kay VP Sara. I was expecting more. <laughs> Dismayado si Leila de Lima sa managing pahayag daw ni Senate Escudero nitong Lunes, Hunyo 2, hinggil sa nakabingbing impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. Sa panayam ng media kay de Lima nitong Lunes, tahasan niyang iginiit na nais daw niyang marinig mula sa Pangulo sa Senado. I was expecting more, ani ni de Lima. Akala ko aalisin na niya yung mga agam-agam tungkol dyan sa impeachment. Magkakaroon pa ba ng trial o hindi na?
Ipinaliwanag rin niya ang sana raw ay tindig na dapat daw na ipakita ni Escudero hinggil sa naturang issue. He could have been more categorical. Basta kami, insofar sa Senate is concerned, itutuloy. Ito yung statement ni Senator Escudero. Ha? He could have been more categorical. Basta kami, insofar as Senate is concerned, itutuloy namin ito kasi ito ay mandato namin, ito ay utos ng saligang batas. I was expecting that kind of a stand sa kanya earlier, but it was not. Dagdag pa niya, ano ba meron? Ito na yung mga tanong ni Leila de Lima. Ano bang meron? Medyo iffy pa rin, right? Kasi hindi pa rin nakakasiguro. Samantala, kaugnay naman sa nasabing presscon ni Escudero, nilinaw naman niyang wala raw ibang nagdikta sa kanya hinggil sa pagpapaliban ng pagbasa ng articles of impeachment laban kay VP Sara. I don't see the connection whatsoever. No. It has nothing to do, especially given the fact that the 20th Congress will have a totally different composition, saad ni Escudero. Matatandaan ang ipinagpaliban ni Escudero mula sa orihinal na araw ng Hunyo 2 ang nasabing pagbasa ng articles of impeachment ni VP Sara sa darating na Hunyo 11. So ang tanong, mula ngayon hanggang 11, walang mangyayari. So Hunyo 11, yon na po ang last day of session ng Senado. Mag-adjourn na sila. So ano ang mangyayari sa impeachment trial ni VP Sara? So, ang tanong is, matutuloy pa ba o hindi? Yon ang tanong ni Attorney Leila or Congresswoman-elect Leila de Lima. Ano sa tingin niyo, mga kaibigan? Matutuloy pa ba o hindi na? Kung ako ang inyong tatanungin, parang hindi na matutuloy itong 19th Congress. Kasi kung gustong matuloy, sana natuloy na yung June 2 na reading of articles of impeachment. Tapos, nagsalita na si Senate Majority Floor Leader Francis Tolentino, yun na yung cue. Dapat yun ang pakinggan ni Attorney Leila de Lima. Baka hindi pa niya narinig. O, iparinig natin ulit dito, ha. Very clear na yung signals. <laughs> Ito, baka hindi pa narinig ni Attorney Leila de Lima ito.
Saligang batas. We must recognize this impeachment case is functionally dismissed by constitutional
Dali ah. Yan.
We must recognize this impeachment case is functionally dismissed.
Dali, dali, dali.
We must recognize this impeachment case is functionally dismissed by constitutional operation and no action can be taken by the 20th Congress on the matter for lack of constitutional authority. Mr. President, kahit anong pilit, hindi maitatawid Lalo na't kung lalabag sa saligang batas. We must recognize this impeachment case is functionally dismissed by constitutional operation and no action can be taken by the 20th Congress on the matter for lack of constitutional authority. Mr. President, kahit
Functionally dismissed. Ito ang hinahanap ni Congresswoman-elect Leila de Lima na statement na manggaling kay Senate President Escudero. Eh, Senate Majority Floor Leader na yung pinagsalita. <laughs> So, tapos na po ang boxing. Wala na. Hindi na tayo makakapanood ng bloodbath. That's the end of everything. Kaya kung hindi nasimulan ngayong 19th Congress, lalong hindi masisimulan sa 20th Congress. <laughs> Dahil nandyan si Senator-elect Marcoleta na nag-promise na lintik lang ang walang ganti. Sabi niya, <laughs> humanda na kayo, hindi nyo matatanggal si VP Inday Sara. Bigyan natin ngayon ng reaction, opinion, itong article ng Rappler, De Lima. Rumors abound that VP Sara's impeachment trial won't proceed, but it must. So, nababahala na po si Congresswoman-elect Leila de Lima na baka hindi matuloy dahil yun na yung ugong-ugong eh. Kailangan dapat matuloy. So, na, matuloy. <laughs> Okay, ang unang nagsasabi na, una kong narinig na with a very clear conviction, fearless forecast na hindi matuloy, walang iba kundi si ex-Senate President Franklin Drilon, isang veteranong senador. Sa interview sa kanya, pakinggan natin. Fearless forecast, hindi matutuloy.
No jurisdiction, and therefore the case will not be tried.
So your fearless forecast is that there will be no impeachment trial, that this could be
My fearless forecast is that there will be no impeachment trial.
No.
That this could be dismissed on a procedural issue.
On a jurisdictional issue.
Jurisdiction. Yes.
Come out with the ruling that there is no jurisdiction, and therefore the case will not be tried.
So your fearless forecast is that there will be no impeachment trial, that this could be
My fearless forecast is that there will be no impeachment trial.
Yun.
That this could be dismissed on a procedural issue.
On a jurisdictional issue.
Jurisdiction. Yes.
Come out with the ruling.
Drilon na yan, nagsasabi. Magbasa lang ako ng mga comments bago tayo pupunta sa Rappler na balita. Kermit San, it is essential to recognize that the upcoming Congress lacks the authority to pursue the impeachment process. Priscilla Kerry, kapag nagpilit ang BBM admin sa impeachment, lalangoy at malulunod sila sa kahihiyan. Mabubulgar ang pinakakatago-tago nilang kabalbalan. Sila na din mismo nagpapahamak kay BBM. Bloodbath dapat matuloy.
<laughs> Pearl Avila, sabi niya, Drilon is warning that there might have an unfavorable scenario for those who pursue the impeachment. It might mean the VP has in her possession evidences something that could lead to total damage in terms of their political careers. Okay, so punta tayo dito sa balita ng Rappler na nababahala na si Attorney De Lima. Ay, what happened? Okay. Congresswoman-elect Leila De Lima of Party List Group ML acknowledged on Thursday rumors that the impeachment trial of VP Sara may not push through but insisted that lawmakers should not scrap the process. She issued the statement hours after Senate President Chiz Escudero wrote to Speaker Martin Romualdez informing the latter that the reading of the articles of impeachment originally set on June 2 had been moved to June 11 to allow the Senate to tackle priority measures before it adjourns on June 13. Nako, talagang masamang balita talaga ito, ano? Kasi nakakalendar na eh. June 2, bago eleksyon, ito na yung sinasabi ni Senator Escudero. June 2, ini-invite na nila yung mga prosecutors para formal na basahin yung mga articles of impeachment. June 3, i-convene na yung impeachment court. So tuloy na yon, yung pre-trial ba yan? Eh, iminove. Instead nga June 2, June 11 na. Tapos June 13, mag-adjourn na. Anong mangyayari? <laughs> Di ba parang biglang nagbago ang ihip ng hangin. Parang ayaw na nila talagang matuloy. Natakot na ba sila sa bloodbath na <laughs> kagustuhan ni VP Sara? Kaya ito, nababahala na si Attorney De Lima. Okay, ito ang sabi niya. There are whispers that the impeachment case against VP Sara isn't moving forward. Some say it's dead on arrival. Lacking the votes, they say, over before it even begins. De Lima said in a video statement. Ano pa? To abandon, sabi niya. Ito na. Nangangarap na tatayong prosecutor eh. <laughs> Sana pagbigyan ninyo. Let the trial begins and <laughs> let's see the bloodbath that will happen. Okay, sabi niya, to abandon the process is to abandon the people who still believe in the promise of justice. It tells every Filipino that those in power are beyond reach and that accountability is optional. Let the case be heard. Let the evidence be tested. Let truth rise as it must, as it will. Yes! Why not? Sino bang umaayaw? Kay VP Sara sabi niya, let the trial begin para magkaroon ng bloodbath. Eh, sino umaayaw? O tanongin nyo sa powers that be. <laughs> Hindi yung kampo ni VP Sara. Okay, De Lima and her political ally, Congressman-elect Chel Diokno of Party List Group Akbayan, have been tapped to form part of the prosecution team.
There have been questions on whether the articles of impeachment approved by the 19th Congress can be carried over to the 20th Congress. Yon yung sinasabi ni Senator, ex-Senator Drilon. Alanganin yon, sabi niya. Kahit si Attorney Macalintal, hindi pwede yon. Congress, ano, Senator-elect Dante Marcoleta, sabi niya, hindi pwede yon. <laughs> Oh, ayaw nilang matuloy. But kung ako ang iyong tatanungin, sana matuloy. Pagbigyan natin si Attorney De Lima nga tatayo sa impeachment court. Tingnan natin paano siya ilalampaso <laughs> ni Congressman o Senator-elect Rodante Marcoleta. Matuloy man o hindi, basta panalo na po ang ating VP Sara sa labanang ito. 2028 na lang ang paghandaan natin para isa na namang Duterte ang makabalik sa poder sa Malacanang. Bigyan natin ng reaction, opinion itong post ni Kipi Chu 11 minutes ago. Pasensya na kayo ha. Talagang napaka-insightful yung mga analysis ni Kipi Chu na gusto kong i-share sa inyo para ma-enlighten tayo sa nangyari sa political situation sa ating bansa. Okay, tungkol ito sa malaking problema ng Unipink, Marcos Kakampi, at yung strength ng Duterte supporters kay VP Sara. Tapos yung simula na ng mga gapangan, yung mga politiko, wala na, gumagapang na, papunta na kay VP Sara. Yan ang sinasabi niya dito. Then mamaya, iparinig ko sa inyo ang manifestation ni Senator Tolentino sa Senado kahapon na parang ano na siya, pumapabor na siya, papunta na siya sa kampo ni VP Sara. Okay, ito, sabi ni Kipi Chu. Ang problema ng admin, Marcos admin, na wala tayong mga pure-hearted Duterte supporters. Ang dami-dami nila dyan na mukhang gusto magpresidente, kaya mag-elimination round pa sila bago umabot sa final level. There's Martin Romualdez, yan, kakandidato yan. Risa Hontiveros, purportedly Jonvic Remulla, the Pink Bet Leni Robredo, andyan pa si Tulfo. Okay, so sigurado yan ha. Martin, Risa, Leni, Tulfo. Apat. Yo, yan, Unipink. Tapos, sa mga pro-Duterte, isa lang queen namin dito, si Sara. Sige, mayroon pa bang ibang nag-aambisyon na magpresidente sa kampo ng Duterte? <laughs> Wala na eh. Ang vice president na lang kung sino. Bong Go ba? Senator Imee ba? <laughs> Yung iba nagsasabi kung Senator Marcoleta, kailangan, huwag mo na. Kailangan pa natin sa Senado si Senator Marcoleta. So, yan o.
Sara Duterte, sure na yan. No, running mate na lang. <laughs> Pwede Bong Go or Senator Imee, I don't know. Isa lang ang queen, si Sara. Wala na nga silang strong pambato, hati-hatiin pa nila yung minority vote. Di ba? Syunga. <laughs> Kaya the best tack, yung gapangan nito. The best tack for any politician dreaming for higher office is to align with Sara and work your way up to the Senate, Vice President, or maybe someday the presidency. The other side is full of ambitious people who will betray you at the drop of a hat when it serves them. So, yan po ang sitwasyon sa Unipink. Yung apat na nabanggit, Martin, Risa, Leni, Tulfo, ano ba yan? Ang pwedeng mag-team up, ma-reduce into dalawa, pwede yan. Baka Martin Tulfo, magpares. And then Leni and Risa, magpares. Eh mayroon pang Bam Aquino pala. So whatever. Hindi sila makabuo ng iisang ticket, yung Unipink. Mahahati at mahahati sila. Oh, so ano yung survey ng WR Numero? I hope na ganito pa rin by 2028. 40% sa respondents consider themselves Duterte supporters. Only 15% consider themselves as Marcos. 13% naman ang Kakampink o Robredo. So yung 31% remaining, undecided o walang pakialam. So kahit pag join, magsama pa yung 15 and 13%, that's only 28%. O di, malayo pa rin ang lamang ng Duterte supporters. So, speaking of gapangan, ito, si Senator Francis Tolentino, pakinggan natin yung kanyang manifestation sa Senado na sinasabi niya, functionally dead or functionally dismissed na ang impeachment. Wow! So, bakit ngayon lang magsalita si Senator Tolentino? So, ito yung nagbigay, nataranta, aburito na yung kabilang panig na wala nang matutuloy na impeachment.
Saligang batas. Saligang batas. Mr. President, impeachment against Vice President Sara Duterte 117 days ago. Yet the trial required by Article 11, Section 3, 4 of the Constitution to proceed forthwith will begin only on June 11, dangerously close to the end of the 19th Congress. This delay compromises Due process and undermines our role as an impeachment court. Under the 1987 Constitution, the Senate of each Congress acts separately and independently of the Senate of the Congress before it. Only 12 senators remain after each election, insufficient to form a quorum. Thus, unlike the U.S. Senate or the Philippine Senate under the 1935 Constitution, we cannot carry unfinished proceedings into the next Congress. Allowing the 20th Congress to take over this trial would be ultra vires or beyond our constitutional power.
Wala na.
Jurisdiction over impeachment is exclusive to the Congress that receives the complaint. Supreme Court rulings in Neri versus Senate and Balag versus Senate and our own Senate rules, Rule 44, Section 123, confirm that all legislative and investigatory matters terminate with the expiration of a Congress. This principle is affirmed internationally. Jefferson's Manual provides that unfinished business do not carry over into a new Congress. If we cannot conclude the trial before June 30, 2025, we must recognize this impeachment case is functionally dismissed by constitutional operation and no action can be taken by the 20th Congress for lack of constitutional authority.
Yan na.
Mr. President, kahit anong pilit, hindi maitatawid, lalo na't kung lalabag sa saligang batas.
Yun. Hindi maitatawid. <laughs> Hindi pwedeng ipasa sa 20th Congress kaya functionally dismissed na ang ano. So, bakit ngayon lang nagsalita si Senator Tolentino? I don't know. May balak pa ba siya sa 2028? Eh, nanalo siya sa kampo ng mga Duterte. Natalo siya itong nakaraang eleksyon dahil nang kumabilang bakod. Eh baka subukan niya ulit 2028 magpasakop sa mga Duterte. Ano sa
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.